Hindi mo ito mabubura kahit ilang beses mo pa subukang kalimutan. Isang pag-ibig na dumaan na sa maraming luha, dasal, at katahimikan. Akala mo tapos na. Akala mo hindi na babalik. Pero ngayon, ipinapadala ako ng langit upang dalhin sa iyo ang isang pahiwatig, isang mensahe ng pag-ibig na muling binubuhay mula sa imposible. Ang mensaheng ito ay hindi aksidente. Kung narito ka ngayon, may dahilan kung bakit mo ito naririnig. Isa kang babae na pinagdaanan ang sakit na hindi mo maipaliwanag at sa puso mong pagod na, may isang bahagi pa rin na umaasa. Kaya pakiusap, pakinggan mo ang buong mensaheng ito. May mga salitang inilaan para sa iyo lamang. At kung damang-dama mo ang bawat pahayag, maaring i-like mo ang video na ito, mag-subscribe, at ibahagi ito sa ibang nangangailangan. Huwag kang bibitiw, sapagkat sa dulo, may pagpapalang hindi mo inaasahan. Isang anghel ang isinugo upang ipaalala sa iyo na ang pag-ibig na pinaniniwalaan mong imposible ay hindi pa tapos sa plano ng Diyos. May kilusang nangyayari sa espiritual na mundo, isang pagkilos ng milagrong hindi mo pa nakikita, pero malapit mo nang maramdaman. Ang lalaki na minsan mong minahal, o maaaring ang pag-ibig na noon ay binitawan mo na, ay hindi isinara ng langit ng basta-basta. May mga kwentong kailangang huminto upang muling mabuo, at sa katahimikan, doon lumalalim ang plano ng Maykapal. Hindi mo alam, pero habang umiiyak ka sa gabi, may anghel na dumadalaw sa'yo. Binubulong niya sa puso mo na hindi pa tapos ang lahat. Na may mga bagay na kailangang maayos hindi sa paraang gusto mo, kundi sa oras na itinakda ng langit. Ang paghihintay mo ay hindi sayang. Bawat araw ng pagtitiis, bawat panalangin sa dilim, ay kinikilala sa kalangitan. May tala sa langit na isinulat para sa'yo. Isang tala ng pagbabalik, ng pagsisimula, at ng pag-ibig na hindi mo inakalang muli mong mararanasan. Ang taong iniisip mong lumimot na sa'yo ay hindi talaga nakalimot. Sa puso niya ay may alaala ng kabutihang ipinakita mo. At bagaman malayo siya ngayon, may ginagawang paglilinis at paggabay ang mga anghel sa buhay niya. Hindi ito madali at hindi ito biglaan. Pero ang pag-ibig na tunay ay pinanday ng panahon, ng pananampalataya, at ng pagtalima sa kalooban ng Diyos. Hindi mo kailangang habulin. Ang langit na ang kikilos para sa'yo. May araw na darating kung saan magugulat ka na lang. Isang mensahe, isang pagkikita, isang pagkakataon na parang hindi totoo. Pero ang lahat ay isinulat na noon pa man.
Iyon ang milagro ng Diyos. Gumagalaw siya sa oras na hindi mo inaasahan. Pilit mong tinatanggap ang katotohanang wala na siya. Pero sa pinakailalim ng puso mo, may tinig na bulong ng pag-asa. Hindi mo iyon tinig mo. Tinig iyon ng langit, at narito ako upang kumpirmahin. Oo, may milagrong paparating. Ang panahon ng sakit ay palitan na ng panahon ng pagpapagaling. Kung itinakda ng Diyos ang pagtatapos, tiyak ding itinakda niya ang bagong simula. Kaya't maging handa, hindi dahil sa gusto mo, kundi dahil sa karapat-dapat ka. Hindi ka isinantabi ng langit, bagkus, iniingatan ka niya. Ang bawat lalaking hindi tumuloy sa'yo ay bahagi ng plano upang ang tamang isa ay makabalik sa tamang panahon. May takot sa Diyos at may pusong totoo. Ang babae na tulad mo, tapat, mapagmahal, at may pananalig, ay hindi lilimutin ng kalangitan. Kaya ang pangakong ito ay ibinubulong sa'yo ngayon. May pag-ibig na babalik. At ito'y babalik ng may layunin. Hindi na upang saktan, kundi upang protektahan ka. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para tanggapin ang pag-ibig. Ang tunay na nakalaan sa'yo ay makikita ang kagandahan ng kaluluwa mo, hindi lamang ang anyo mo, at iyon ang klase ng pagmamahal na langit ang pinagmulan. Mula ngayon, ayain mo ang sarili mong maniwala muli, hindi sa salita ng tao, kundi sa pangako ng langit. Panatilihin mong bukas ang puso mo, hindi dahil umaasa ka sa kanya, kundi dahil nagtitiwala ka sa Diyos. Darating siya sa panahong akala mong huli na, maaaring hindi sa paraan na iniisip mo, pero siguradong higit pa sa hinihingi mo. Ang Diyos ay hindi nagpapadala ng kalahating biyaya. Palagi siyang buo, magpala. Kung minsan, kailangang mawala muna ang isang tao upang mahanap ang sarili. At sa oras na iyon ng pagbalik, pareho na kayong buo, hindi upang punan ang isa't isa, kundi upang pagsamahin ng Diyos sa kabanalan. Ihanda mo na ang puso mo, hindi sa pagkabalisa kundi sa kapayapaan. Dahil ang pag-ibig na ito, bagamat dumanas ng unos, ay lalapit sa iyo sa anyo ng kaginhawaan. Isang pag-ibig na hindi mo na kailangang tanungin kung totoo. Tiwala lang, mahal na babae, sapagkat ang Diyos ay hindi nakakalimot. At kung iniutos ng langit na pakinggan mo ito, ito ay dahil may pagbabagong malapit ng sumambulat sa mundo mo. Magsimula kang manalangin muli, hindi nang may luha ng pangungulila, kundi nang may pananampalataya. Itaas mo sa Diyos ang puso mong handang magmahal muli, ng mas wasto, mas payapa, mas matatag. Pakinggan mo rin ang paligid mo, may mga palatandaan. Isang awit, isang panaginip, isang pamilyar na pangalan. Lahat ito ay senyales ng muling pagkilos ng langit sa kwento ng iyong pag-ibig.
Panatilihin mong banal ang iyong mga desisyon. Huwag mong payagan ang takot na manakaw ang katiyakan na binigay na sayo ng Diyos. Ang pagmamahal na para sa'yo ay hindi ipagkakait sa'yo. Sa bawat araw na lumilipas, lumalapit na siya. Hindi man siya magsalita agad, ang kilos niya ay magpapatunay. At kapag dumating ang oras, malalaman mong tama ang lahat ng naging paghihintay mo. At kung nararamdaman mong ito ay para sa'yo, hindi ito guni-guni. Anghel mismo ang nagsabi, ang pag-ibig na akala mong imposible ay bahagi ng plano ng langit. At ikaw, babae ng pananampalataya, ay kasama sa plano. Kaya manatili sa pananalig, panahon na upang tanggapin ang bagong kabanata, kung saan hindi mo na kailangang magtanong kung bakit ka iniwan, kundi magpasalamat, dahil bumalik siya dala ang tunay na layunin. At kung nais mong marinig ang kabuuan ng plano ng langit para sa pag-ibig mong ito, manatili kang bukas sa susunod na mensahe. May karugtong pa ang kwentong ito. At sa susunod, mas lalalim pa ang ipinapaabot ng kalangitan sa puso mo. Hindi mo man nauunawaan ngayon kung bakit kailangang dumaan sa sakit. Pero may mga sagot na dumarating lamang sa tamang panahon. Ang puso mong nasugatan ay unti-unting pinapanday upang matutunan ang tunay na halaga ng pagmamahal. Ang uri ng pagmamahal na hindi umaasa lamang sa damdamin, kundi nakaugat sa layunin. Bawat luha mo ay may tinutubos, walang patak na nasayang. Habang iniisip mong iniwan ka ng langit, ang totoo, pinoprotektahan ka niya sa mga bagay na hindi mo pa kayang dalhin. At kapag sapat na ang iyong pagtibay, sa kanya ibinabalik ang mga bagay na tunay mong nararapat. Ang mga babae ng pananampalataya ay hindi palaging naiintindihan ng mundo, pero sila ang paborito ng langit. Dahil ang pusong nasugatan na, ngunit patuloy pa ring nagtitiwala, ay isang pusong handang tumanggap ng biyayang walang kapantay. Marami ang sumusuko sa gitna ng laban, pero ikaw, pinili mong lumaban sa katahimikan. At dahil doon, may gantimpala sa iyo na hindi kayang ipagkait ng kahit anong hadlang. Isa itong paalala. Ang pag-ibig na itinatakda ng langit ay hindi kailanman huli. Maaring hindi mo pa ito nakikita, pero may mga taong ginagalaw ang Diyos upang ilapit sa iyo ang katuparan ng kanyang pangako. Ang isang mensahe, isang pag-uusap, isang biglaang pagkikita, lahat ay parte ng kanyang mas malawak na plano. Ang bawat pagsubok ay hindi lamang pagsubok ng damdamin, kundi ng pananampalataya, at sa pagpili mong patuloy na manalig, mas lalo mong pinapanday ang sarili mong pagkatao. Hindi ka lang naghihintay sa pag-ibig, ikaw ay hinuhubog upang maging daluyan ng pag-ibig ng Diyos.
Isang araw, babalikan mo ang panahong ito at maiintindihan mo kung bakit ka muna sinaktan, pinag-isa at pinatahimik. Hindi para iwanan ka, kundi para ihanda ka sa pagdating ng isang taong itinalaga, hindi lang para sa'yo, kundi para sa misyon ninyong dalawa. Habang naghihintay, patuloy mong alagaan ang iyong kaluluwa. Bigyan mo ng espasyo ang iyong sarili upang matuto, lumalim at magnilay. Sapagkat kapag ang puso ay puno ng Diyos, hindi ito natitinag ng kawalan, kundi napupuno ng katiyakan. Kapag ang isang babae ay natutong mahalin ang sarili sa presensya ng Diyos, siya ay nagiging liwanag sa paligid, at ang liwanag na iyan ay hindi kayang itago. Iyan ang makakaakit sa lalaking may pusong hinugasan rin ng langit. Hindi mo kailangang makipagkompetensya. Ang para sa'yo ay ibibigay sa'yo sa takdang oras. Sa halip na magmadali, mamuhay ka sa katiyakan ng kanyang pangako. Tanggapin ang ngayon bilang paghahanda sa darating na himala. Kung nararamdaman mong may sinasabi ang mensaheng ito sa puso mo, hayaan mong manahan ito sa loob mo. At kung nais mong mas marami pang babaeng makarinig nito, maaari mong i-share ang mensaheng ito, i-like, at mag-subscribe para sa iba pang patnubay ng langit. Sa bawat araw na lumilipas, hindi ka nababawasan, ikaw ay dinaragdagan ng grasya, ng lakas, at ng pinutbanal na karunungan. Kaya't huwag kang mawala ng loob kapag tila walang nangyayari. May mga himalang tahimik kapag dumarating. Ang tunay na katapangan ay hindi sa dami ng ginagawa, kundi sa tibay ng pananampalataya kahit walang kasiguraduhan. At ikaw, babae ng liwanag, ay patuloy na lumalaban kahit ang puso mo'y pagod na. Iyan ang tinitingala ng kalangitan. Ang iyong katahimikan ay panalangin. Ang iyong pananahimik ay pag-amin ng tiwala. At ang langit, sa kanyang tamang oras, ay tumutugon sa mga kaluluwang marunong maghintay sa gitna ng kawalang linaw. Hindi lahat ng sugat ay kailangang balikan, ngunit ang pag-ibig na ibinabalik ng Diyos ay yung pag-ibig na dinalangin mong lumalim, hindi masaktan muli. Kaya huwag mong takasan ang posibilidad. Yakapin mo ang posibilidad ng milagrong darating. May araw na masusurpresa ka kung gaano ka pinagpala, hindi dahil sa dami ng dumating, kundi dahil sa husay ng langit na itugma ang lahat. Ang oras, ang puso, at ang taong dapat mong makasama. Sa panahon ng kabiguan, natututo ang kaluluwa, at sa bawat aral, may antas ng kagandahan na nadaragdag sa iyo. Hindi sa mata ng tao, kundi sa mata ng Diyos. Kaya't ang babae na marunong maghintay ay babae ring pinagpapala ng wagas.
Ang pag-ibig na darating ay hindi upang takpan ang sakit, kundi upang patunayan na ang lahat ng dinaanan mo ay may kabuluhan. Ito ang klase ng pag-ibig na hindi nagsisimula sa emosyon, kundi sa misyon. At kung nararamdaman mong may mga sagot pang kailangang ibigay ng langit, ipagpatuloy mo ang pakikinig. Hindi pa ito ang dulo ng mensahe. Marami pang pahayag ang nais ihatid ng langit sa puso mong patuloy na nagtitiwala. Sa bawat hakbang na ginawa mo, sa bawat luha at ngiti na iyong pinagdaanan, nagsimula ka ng maglakbay sa landas ng walang kondisyon na pag-ibig. Hindi lahat ay nakakaunawa sa mga desisyon mong ginawa, ngunit ang langit ay patuloy na nagmamasid at ipinagmamalaki ka sa bawat patibong na napagtagumpayan mo. Hindi madali ang iyong daan, at maaaring maraming pagkakataon na nais mong sumuko. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nandyan ang Diyos upang patibayin ka. Ang mga pagsubok mo ay hindi para parusahan ka, kundi para palakasin ka at ipakita sa iyo na ikaw ay may kakayahang magtagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi lamang sa pag-ibig kundi sa lahat ng aspeto ng iyong pagiging, at ang tunay na lakas ay nasa iyong puso na may tiwala at pananampalataya na kahit anong mangyari, makakaya mong harapin ang lahat sa tulong ng Diyos. Sana ay patuloy mong madama ang mga blessings na dumating at dumating pa sapagkat hindi mo ito pinapansin ng wala sa oras. Ang bawat sandali ng paghihirap ay may dahilan, at ikaw ay patuloy na hinuhubog para sa mas malaking layunin. Ngayon, bilang isang paalala mula sa langit, nais ko na marinig mula sa iyo. Pakiusap, isulat mo sa comments ang linyang ito bilang pag-amin ng iyong lakas at pananampalataya. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Ito ay isang deklarasyon ng iyong lakas at pananampalataya. Patuloy mong alalahanin na hindi ka nag-iisa at bawat hakbang mo ay may mga anghel na nagmamasid at gumagabay sa iyo. Bilang isang babaeng puno ng pananampalataya at tapang, ikaw ay may misyon na magbigay liwanag sa iba. Kaya't huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification. Ito ay para patuloy mong marinig ang mga mensaheng magpapalakas sa iyong pananampalataya at buhay, at higit sa lahat, upang maipamahagi mo rin ang mga mensahe ng Diyos sa iba. Tinutulungan tayo ng bawat isa sa ating paglalakbay, at mas marami tayong matutulungan kung sama-sama tayong maglakbay sa ilalim ng paggabay ng Diyos. Maraming salamat sa iyong oras at pansin. Patuloy kang pagpapalain at tandaan, ang langit ay laging kasama mo tuwing panahon ng pangangailangan.